Ang topic natin ngayon ay paano ba lumipad. So, tuturuan kita kung paano paliparin yung video mo. So, kung interesado ka, tapusin mo ang video na to. Kaya, tara, lipad tayo!
So, una, kailangan mo muna mag-video ng ganyan. So, ikaw nang bahala kung anong gusto mong style ng video mo. Basta yan lang yung sample ko. And then, punta na tayo sa CapCut. CapCut ang gagamitin natin pag-edit. So, dito, punta tayo sa new video. And then, piliin natin yung video na ginawa natin para lumipad tayo. So, ito siya. Tap lang natin siya and then, pindutin natin tong add. Yan, nasa CapCut na yan. And then, ano siya? Yan, i-adjust lang natin kung saan natin gusto i-start yung video natin. No. Kayo nang bahala kung anong gusto nyo, kung saan kayo magsisimula ng video nyo. Basta ito, example ko lang. So, ayan. Pag nandyan na, pindutin natin yung split. And then, delete natin para ma-delete yung nasa unahan. Then, sa hulihan, gayon din. Hanapin lang natin yung gusto nating huling video. And then, ayan. Click lang natin itong split. Tapos, itong huli, i-delete natin yan. And then, itong ending ng CapCut, delete din natin yan. Ayan. Tap nyo lang yun, then delete. Tapos, ayan na yung ating video. So, gagawin natin para lumipad yan. Pindutin natin itong nasa tabi, yung square. Tapos, screenshot natin yan. Then, pag na-screenshot nyo na, punta kayo sa gallery nyo. Hanapin nyo yung manok na maingay. Charot. Hanapin nyo yung screenshot. Tapos, ayan. And then, edit. Pasensya na sa maingay na manok, ha. And then, crop natin. Ayan. Ito. Hanggang dyan lang sa picture. And then, pindutin natin yung check para maging okay na. And then, dito naman tayo sa next step. Punta tayo sa Google Chrome. Ito yung gagamitin natin para lumipad yung picture. Mag-search kayo dyan ng pixverse AI. Ayan yung logo niya. And then dito, wait lang natin siya.
Dapat nakalagin kayo dito gamit ang inyong Gmail para makapag create kayo dito. Ano? Everyday may free naman to. So, scroll down nyo lang. Hanapin natin yung nalipad. Ayan. Tap nyo lang yan. And then dito, may prompt yan. Ito yung prompt niya para mapagalaw natin yung picture. Ito yung copy. Ayan. Kailangan natin yan. Then, back natin. Pindutin nyo lang yung arrow sa tabi. Dito sa baba, paste natin yung kinopy natin doon. Ayan na yan. And then dito, mag-upload tayo ng picture. Ayan yung in-screenshot natin kanina. Lagay natin dyan. Kailangan lang mag 100% yan. Pero mahina signal ko. Pag mahina signal, mahirap mag-loading ng picture. So, ayan. Ulitin na lang natin. Tap lang natin ulit. Then, hanapin natin yung screenshot. Tapos, ayan. Pag ganyan na itsura, okay na yan. Then, pindutin natin tong create. Tapos, wait lang natin mag 100% yan para lumipad na yung ating picture. Itong pixverse AI ay libre lang naman siya. Pwede rin niya i-download sa Play Store. Pwede naman sa Google Chrome lang. So, ayan. Tap nyo lang siya. Nalipad na yan. And then dito, pindutin nyo yung download. And then watermark. Kailangan may watermark para walang bayad. Tapos dito sa more, pindutin natin tong more nasa tabihan. Tapos, yung download. Para mapunta siya sa gallery natin. Tapos, ayan, nasa gallery na natin yan. Ang next step ay babalik tayo sa CapCut. So, punta tayo sa CapCut. Ito yung iniwan natin kanina. So, i-back lang natin. Pindutin natin yung square sa tabi, sa baba. And then dito yung plus sign. Tap lang natin. Lagay natin yung video na galing dun sa pixverse. Ayan na, lumilipad na yan. So, kailangan lang natin siyang i-adjust. Pasensya na sa maingay sa labas, sa paligid, kasi nga, maingay sila. <laughs> Ang ganda naman ng explanation. So, ito, Yan. Tap nyo lang yung screen. Itong pinakang video. Tapos i-adjust natin. Kasi nga, aalisin natin yung watermark kasi ipopost natin to sa Reels. Kasi bawal lang may mga watermark. Mababiolation tayo ni Meta. Ayan, lumilipad na. Kayo nang bahala mag-edit kung ano pang gusto nyong idagdag dyan o ibawas. Basta, pinakita ko sa inyo kung paano mag-edit ang lipad. Ayan. Then, dito sa CapCut, ay marami namang way kung paano kayo mag-edit. Explore nyo lang kung paano mag-edit dito sa CapCut. May mga effect-effect dito kung gusto nyo lagyan ng effect. Basta edit nyo lang kung anong gusto nyo, kung saan kayo sasaya. Dito sa aking YouTube channel, nag-upload ako ng mga tutorial video at mga product reviews. Kung gusto mo ng ganun topic, ay pwedeng-pwede kang bumisita sa aking YouTube channel. Baka yung video ko ay makatulong sa'yo. So kapag na-edit mo na, ay export mo na para mapunta siya sa iyong gallery. So wait lang natin siyang mag 100%. Huwag niyong ibaba, kailangan mag 100% yan. And then, pindutin natin yung share to TikTok para mag-share siya sa TikTok kasi doon ako mag-e-edit. Kung ayaw niyo namang i-share sa TikTok, pindutin niyo yung done sa taas. Pero ako, kasi dito ako mag-e-edit sa TikTok. Yan, nasa TikTok na yan. Para diretsong post na rin sa TikTok. Lalagyan ko siya dyan ng music. So, pwede tayo maglagay dito ng music. Tapos, madami din pwedeng gawin dito sa TikTok. Pwede rin kayo mag-edit ng kung ano-ano dito. So, pwede rin kayo maglagay dyan ng text.
Then, ayan, popost ko na yan sa aking TikTok at para may post ako sa TikTok. Tapos kukunin ko na lang yan sa TikTok para i-post naman sa Reels. So, kailangan lang tanggalin natin yung watermark ni TikTok para hindi tayo ma-violation ni Meta. Kung hindi nyo pa alam kung paano mag-download ng TikTok video ng walang watermark, next tutorial ko, i-upload ko yun. Para kapag nag-upload kayo sa Reels ng video na galing sa TikTok ay walang watermark para hindi kayo ma-violation ni Meta. So yun lang ang tutorial ko for today. At kung nakatulong naman sa iyo ang aking video na ito, huwag mo naman akong kalimutan. Please don't forget to subscribe, like, and share ng aking mga video. So yun lang. Thank you for watching.